Hindi mo maaaring talikuran ang samahan, Lupe. Ikaw ang leader namin at ikaw ang pinakamalakas na babaylan.
Akala ko ba tinalikuran mo na yung grupo mo? Akala ko ba titigil mo na yung pangkukulam alang-alang sa mga bata?
Umayos ka!
Kapag hindi kayo umalis, lalabanan ko kayo!
Sa oras na talikuran mo ang samahan, Lupe, magsisisi ka!
Pakiramdam ko mag-isa na lang ako eh.
Pagsisisihan mo ang pagtalikod mo sa amin! Isinusumpa ko! Lupe!